Hello everyone! Welcome to my YouTube channel! Mag-share na naman ako sa inyo ngayon about sa aming sari-sari store. Lalong-lalo na yung tungkol sa bigas ngayon. Kasi alam nyo guys, sa hindi inaasahan talaga yung presyo ngayon ng bigas ay talagang super taas pa rin. So, ang aming sari-sari store dati, marami kaming klase ng bigas na mga nai-vlog ko yan nung aking mga sinauna pang mga nai-upload. So, ngayon, mag-share ako sa inyo tungkol sa aming panindang bigas. Kasi, kaya ang aming bigas ay hindi muna kami nagpo-focus ngayon. Konti lang ang aming klase ng bigas. Minsan, apat lang, hindi talaga kami nagpapawala. Sa ngayon naman ay dadalawang klase lang ang aming bigas. Kasi sabi ko nga, sa hindi inaasahan talagang sobra ang taas. At sa totoo lang guys, ang puhunan ng bigas ay napakalaki. Sa isang sakong ganito na twenty-five kilos ay nagkakahalaga ng mahigit isang libo. At ang tubo naman nito ay, sabihin na natin malinis na siya, fifty to sixty pesos. Samantala ang ating puhunan ay malaki, di ba? So, hindi muna kami nagdadami ng aming mga paninda. Pero dahil uh, kailangan din ang bigas, sabi ko nga, iyan ang number one na kailangan natin sa araw-araw. Lagi rin kaming may panindang bigas. So ngayon, ito lang ang aming bigas, dalawang klase lang. So, dito kami ngayon nagpo-focus sa mga school supplies dahil sa ngayon ay opening o meron ng pasok. So, ito ngayon ang mga fast moving, yung mga notebook. So, uh, lahat ng mga kailangan ng notebook ng mga students dito sa, kasi nga tapat ang aming sari-sari store ng elementary school. So, ang aming mga notebooks ay mga composition, tapos yung katulad nito, big notebook, tapos yung uh, tahi na small at saka yung writing. Ito ngayon ang mabenta sa aming sari-sari stores. At saka itong mga uh, potrag. Marami rin itong bumibili. Tapos yung mga basahan, ito kasi kailangan ng mga students. At yung katulad din ito, yung floor wax, ito ang mabibenta. Tapos yung plastic cover at yung mga iba pang item. So, sa madaling sabi guys, dito kami, uh, binibigyan muna namin ng attention ang fast-moving na item. So, ang aking uh, binabahagi lang sa inyo na yung bigas talaga ay super mahal at halos wala na tayong kita dito. So, sabi ko nga sa aking share, sa ngayon, doon tayo mag-focus kung saan tayo uh, kikita ng konti at kung ano ang items na inaakala natin ay magiging mabenta. So, ngayon, ang school supplies na lahat ng items ay talagang in demand siya kasi regular na ang pasok. Uh, sa totoo lang, hindi lang ito yung mga items na mabenta sa amin. Marami pang iba tulad ng mga clear book, uh, tickler, yung mga, sabi ko nga dati, yung mapa, yung mga dictionary na mga maliliit lang, tapos lalong-lalo na yung colored paper at itong tali ng I D. Ang colored paper kasi, kaya mabenta din ngayon kasi sabi ng mga students ay kailangan daw talaga nila yung notebook, uh, babalutin pa ng colored paper at saka yung plastic na pang-cover. So, gusto ng mga students na maganda yung kanilang mga notebooks. So, yun ang mabenta sa aming sari-sari store. At hindi ko pa pala nabanggit, yung kartolina din ay talagang mabenta siya. So, sa bigas, inuulit ko lang, sa aking mga subscriber dyan, sa aking mga silent viewers, at sa inyong lahat na uh, aking mga viewers ay super mahal pa rin talaga ang bigas. Kasi dati sa uh, Intercity Bocaue, Bulacan pa kami kumukuha. Eh, sa ngayon, laylo kami kasi mahal na siya at malaki talaga ang puhunan dito. Tapos, sobra na ang liit ng tubo. So, guys, kumbaga, diskarte-diskarte lang muna tayo. So, yun ang aking uh, sinishare sa inyo kung saan tayo kikita ng konti. Konting diskarte lang muna tayo. Ganun lang ang ating uh, mga paraan. Kumbaga, uh, ika nga, para-paraan lang muna sa hirap ng panahon ngayon. So, yun ang aking share sa inyo mga guys. Thank you, thank you so much for always supporting My vlog.